Isang magandang araw po ang nais po naming ipaabot sa ating mga kaibigan at mga kapatid na patuloy na sumusubaybay sa ating isinasagawang 10 Days of Prayer. Hindi lamang po dito sa Pilipinas, kundi sa buong sanlibutan. Ako po si Pastor Neftali Fafue, ang inyong makasama sa ilang minuto na ating gugugulin upang pag-usapan po natin ang isa pang subject, isa pang aralin tungkol sa santuario. Ang pamagat po ng ating pag-aaral sa araw nito ay ang dambana ng handog na sunugin. Ano po ba yung dambana ng handog na sunugin? Alam niyo po mga kaibigan, mga kapatid, ang dambana ng handog na sunugin ay isa sa mga matatagpuang kagamitan sa santuario na kung saan dito po ay mayroong isinasagawang paghahandog tuwing umaga at gabi. At hindi lamang basta-bastang mga hayop ang inihandog dito. Dito po ay inihandog ang isang taong gulang na tupa na siyang sinusunog sa dambana. Nito po ay itinuturing na walang kapintasan. Sapagkat ang tupang ito ay sumisimbolo sa kadalisayan ng ating Panginoon na siyang nagtubos sa ating mga kasalanan. Alam nyo, ito'y sinasagawa ng ating mga kapatid sa panahon ng matandang Israel upang simboluhan ang kailang pang-araw-araw na pagtatalaga at maging ang kailang buong pag-asa sa pagtubos ng ating Panginoon. Sa ating kapanahunan, mga kaibigan, mga kapatid, hindi na po tayo naghahandog ng literal na tupa. Sapagkat ang sinisimboluhan na si Jesus ay naihandog ng minsan para sa katubusan ng ating mga kasalanan, 2,000 taon na ang nakakalipas. Subalit hindi ito nangangahulugan na tayo ay wala nang gagawin. Sa ating pag-aaral ngayong araw na ito, mayroong mga lesson na dapat tayong matutunan habang tayo naghanda sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ayon po kay Apostol Pablo, na kanyang isinulat sa mga taga-Roma, Kabanatang 12, at ang talata 1 ay ganito. Kaya nga, mga kapatid, ipinapamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, kaaya-aya sa Diyos na sa ninyong katampatang pagsamba. Kung sa panahon ng bansang Israel, ang kanilang inihandog ay isang Taong gulang na tupa na walang kapintasan. Sa ating kapanahunan, ang pamanhik ni Apostol Pablo ay ang ating sarili, ang ating ihandog bilang haing buhay na dapat maging kaya-aya sa harapan ng Diyos, sapagkat sa itong paraan, ito po ang ating karapatang pagsamba. Ang tanong marahil nga natin ngayon ay, papaano natin maihandog ang ating sarili na walang kapintasan? Sa araw nito, pag-uusapan natin ang mga leksyon, dalawang leksyon, kung paano po natin maihandog ang ating sarili sa ating Panginoon ng walang kapintasan. Una, pagsuko ng ating sarili sa Kanya. Upang maabot natin ang ganito kataas na pagsamba, mga kapatid, kinakailangang isuko ang ating sarili sa Kanya. Sapagkat kapag hindi natin isuko ang ating sarili sa Kanya, patuloy na manatili ang kasalanan na siyang maghahari sa atin. Ang sabi po ng isang libro na ang pamagat ay Reflecting Christ, pahina 377, kadalasan, para bang ang pagsuko nating kalooban ay pagpapahintulot na dumaan tayo sa isang sugatan at baldadong buhay. Subalit sinabi ni Kristo na mas mabuti para sa atin na maging baldado, sugatan, lumpo, kung tayo naman ay makakapasok sa buhay. Nang ibig sabihin ay tinitingnan natin ang sakuna ng sandaan ng pinakamataas na pakinabangan. Mas mabuting sabi nga ay pumasok tayo sa langit na bulag, pipi, kaysa tayo kumplito, hindi natin isinuko ang ating sarili na tayo naman ay pupunta sa impyerno. Kaya lang, maraming mga tao ang nagsasabing, isinuko ko na ang aking sarili. So anong klaseng pagsuko, mga kapatid? Ang pagsuko na hiningi sa atin ng Diyos bilang ating pagsamba sa Panginoon ay wala iba kundi ang taos-pusong pagsuko. Hindi yung kalahati, hindi yung one-fourth. Ang sabi po ng isang aklat ng pamagat ay, This Day with God. Walang ibang tatanggapin ang Diyos maliban sa walang pasubaling pagsuko. Ang hindi buong puso, makasalanang mga Kristiyano ay hindi kailanman makakapasok sa langit. Doon ay hindi nila matatagpuan ang kasayahan dahil wala silang alam sa mataas, banal na prinsipyo na mamumuno sa mga kaanib ng makaharing pamilya. So mga kapatid, para po masabi natin na naihandog ang ating sarili ng walang dungis, walang kapintasan, ang pagsuko nating gagawin ay taos puso. At kapag isinuko po natin ang ating sarili sa Kanya, ipinaubaya natin sa Kanya ang ating kalooban, ano po ang mangyayari? Ang sabi po ng Galacia, Kabanatang 2 at ang talatay 20, ang sabi ni Pablo, ako'y napako na kasama ni Kristo. At hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristong nabubuhay sa akin, at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya.
Ang pananampalataya na ito ay sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Ang ibig sabihin, mga kapatid, kapag isinuko natin na taos puso ang ating sarili sa Panginoon, unti-unting makikita sa ating buhay ang buhay ni Kristo. Na kung noon tayo magagalitin, na kung tayo noon ay hindi mapagpatawad, unti-unting tayo matututong magpatawad. Unti-unti tayong magiging mapagmahal sa mga taong dati-rati ay hindi natin ito nagagawa. Ngunit, paano natin magagawa ito? Paano natin magagawang isuko ng buong puso ang ating sarili sa ating Panginoon? Ano ang kailangan natin gawin? Mga kapatid, mga kaibigan, kagaya ni Kristo, kailangan natin ang pagsasakripisyo. Kailangan po nating talikuran yung ating mga sariling kapakanan, yung ating sariling mga adhikain na hindi naman ayon sa kalooban ng Diyos. Kinakailangang isakripisyo natin ang ating buhay kung gusto nating tayo po ay magkaroon ng tapat, banal at kaayayang pagsamba sa ating Panginoon. Ang ikalawa po na leksyon na pwede po nating matutunan mula sa dambana ng paghandog ay walang iba kundi ang gumawa sa kanyang gawain. Yung mga taong naghandog sa kapanahonan, hindi lang po sila naghahandog per se. Subalit sila naghahandog dahil meron silang nais patunayan, meron silang nais gawin, meron silang nais ipahayag, na ipinapahayag ang kanilang pananampalataya sa tuwing sila maghahandog tungkol sa plano ng pagliligtas ng Diyos. Ang sabi nga po ng High Calling, malalaman natin ang kahulugan ng tunay na kasiyahan kung iingatan lamang natin na maningas ang apoy ng dambana ng paghandog. Ang Diyos ay nag-iwan ng pinakamabuti sa hinaharap para sa yaong nagsisigawa ng pinakamabuti sa kasalukuyan. Bawat araw sa ilalim ng iba't ibang pangyayari, sinusubukan niya tayo at mula sa taos puso ang pagsikap na pinili niyang kaniyang magagawa. Hindi dahil sila ay perpekto, kundi dahil sa kusang loob silang gumagawa ng hindi makasarili para sa Kanya. At dahil dito, nakikita niya na sa magitan ng pakikipag-unay sa Kanya ay makakamit natin ang pagiging ganap. At kailangan po natin, mga kapatid, ang sinasabing di matatawaran nating pananampalataya upang magawa po natin ito. Anong ibig sabihin ng pananampalataya? Ang pananampalataya ay pagtitiwala na lahat ay magagawa ni Kristo para sa atin. At tayo rin ang nagtitiwala, ang sabi ni Pablo, na lahat ay ating magagawa sa magitan ni Kristo na siya nagpapalakas sa atin. Ngayon, papaano tayo makakagawa at makakasagot sa kanyang gawain? Samantalang hindi naman tayong lahat ay marunong magsermon, hindi tayong lahat ay marunong umawit.
Mga kapatid, mga kaibigan, magagawa po nating maglingkod sa Kanya ayon po sa mga kakayahang Kanyang ibinigay sa atin. Ang sabi po ng isang aklat ng title ay Prophets and Kings. Ang sabi niya, ang panawagan na ilagay lahat sa dambana ng paglilingkod ay dumarating sa bawat isa. Ngunit hindi lahat tayo tinawagan na maglingkod tulad ng paglingkod ni Eliseo. O tayo man ay sinabihang ipagbili ang lahat ng mga pag-ari natin. Subalit hinihilingan tayo ng Diyos na gawin nating kauna-unahan sa ating buhay ang paglilingkod sa Kanya. Na huwag nating hayaang dumaan ang isang araw na hindi tayo gumagawa na nakasulong ang Kanyang gawain sa ating sanlibutan. Marunong tayong umawit. Marunong tayong mag-anyaya. At ito ang pinakamabuting bagay nating gagawin. Maglaan tayo ng panahon na dalawin natin ating mga kaibigan. Ang mga taong gusto nating makita sa langit, sila ating anyayahan sa mga pagpupulong, sa mga pag-aaral ng Biblia, upang makilala nila si Kristo at tanggapin nila si Kristo bilang personal na tagapagligtas at sama-samang maghanda sa kanyang napakalapit ang pabalik. Mga kapatid, mga kaibigan, ang panahon ay hindi na magtatagal. Ang panahon ng pagbabalik ng Panginoon ay hindi na magtatagal ng 100 taon. Kung ating titinan ang mga kasalukuyang panahon, masabi natin na si Kristo ay nasa mga pintuan na nga. Kaya anong gagawin natin, mga kapatid? Maglingkod tayo ayon sa mga talentong ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Bago po tayo tuluyang magtapos sa ating maiksing pag-aaral, nais ko po kayong anyayahang sa ating gagawing panalangin. Dakila po naming Ama na makapangyarihan ka po sa lahat, na tumawag sa amin mula sa kadiliman papunta sa kagilagilalas na kaliwanagan, na patuloy nagpala sa amin sa nakalipas na taon 2016 at ngayong taong 2017 ay Diyos pa rin namin na nag-aalalay. Diyos naming nangako ng isang buhay na walang hanggan at kaligtasan sa mga taong nahulog sa kasalanan. Alam po namin na mahal na Ama na mayroon po kaming mga pagkukulang. Kadalasan kami pinakakagawa ng hindi kalugod-lugod sa iyong harapan, sa isip, sa salita at sa gawa. Kaya sa oras na ito, nais po naming ihingi ng kapatawaran ang lahat ng mga bagay na ito. Linisin niyo po kami sa aming mga pagkukulang.
Gawin niyo po kaming kasimputi ng isang puting damit mula sa pagiging maitim dulot ng kasalanan. At sa oras ito, mahal po naming Ama, tangi po namin dinadalangin ang aming mga kapatid, mga kaibigan na sumusubaybay ng 10 Days of Prayer, na tulungan kaming alisin ang mga hadlang, na kami po ay makapaglingkod sa inyo ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip, na magamit po namin ang aming mga talentong inyong ipinagkatiwala, na kami maging instrumento sa kaligtasan ng maraming kaluluwa, na kami po ay makapagbigay ng pag-asa sa nawawala ng pag-asa, na kami po ay maging instrumento na magbigay ng kaaliwan sa mga nalulumbay. Kaya sa oras ito, dinadalangin din namin ang aming mga kamanggagawa mula sa General Conference hanggang sa pinaka maliit na iglesia na nakalatag sa buong sanlibutan. Na kung si Jesus ay mahayag, walang isa man sa amin ang mawaglit, kundi kaming lahat ay sama-samang sumalubong at mabuhay kasama niya sa isang walang hanggang buhay. Nais din po naming idulog ang aming mga political leaders, ang aming mahal na Pangulo, ang aming mga government officials sa iba't ibang local government unit, na sana'y sila inyong gamitin bilang kasangkapan sa ikaunlad ng mga Filipino at ng maging mga ibang banyaga nakatira sa bansang ito. Maraming maraming salamat po, Ama, sa pagdinig sa aming mga dalangin. Maraming maraming salamat po sa pangakong inyo kayong patatawarin sa aming mga kasalanan. Maraming maraming salamat po sa inyong pangakong patuloy niyo pong ipapadala sa amin ang Banal na Espiritu upang kami kaniyang tagubilinan, palalahanan ng mga bagay na dapat namin gagawin upang kami po ay patuloy na makalakad ayon po sa iyong kalooban. Maraming salamat po, Ama, sa pagdinig sa aming mga dalangin, sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Muli po, ako po si Pastor Fofue na nagpapasalamat sa inyong pagsama sa akin sa maiksi nating pag-aaral. Ngunit patuloy po namin kayong inaanyayahan sa natitira pang 8 ganitong pag-aaral tungkol sa santuario. At upang sa babalik ni Jesus, tayo po yung magkakasamang sumalubong sa Kanya. Muli po, ako po si Pastor Fofue na nagsasabing, pagpalain po kayo ng Panginoon ngayon at magpakailanman.